Naging seryoso ang ekspresyon ni Bai. Pakiramdam ko ay isa itong panlilinlang, sabi niya, na nilayon upang linlangan ang mga naghahanap ng shortcut. Ang mga nakadarama na malayo na ang narating nila. Huminto siya, inalala ang pagdaan ng namumutol ng kahoy kay Bai at nagpatuloy. Bukod pa rito, sabi niya, isang ginaw ang pumasok sa kanyang boses. Nang dumaan ang matandang namumutol ng kahoy sa amin, nakaramdam ako ng kilabot sa aking gulugod. Maaari niyang patayin ang sinumang susubukang bumaba sa bundok. Nakikinig kina Bai at Jinshobako, sinimulan ng iba na maunawaan ang ritmo ng mahiwagang pagsubok na ito. Si Chu Zishuan, nakahawak sa kanyang ulo dahil sa pagkadismaya, ay sumigaw, "Nakamamatay ako. Wala akong maintindihan. Ako ba ay tunay na hindi karapat-dapat na makalagpas sa tarangkahan na ito?" Ang litong ekspresyon ni Chu Zishuan ay nagudyok kay Bai na mag-alok ng isang salita ng paghihikayat. Hangga't mayroon kang pusong naghahanap ng Dao, magiging maayos ka. Manatiling matatag. Ayoko ring ma-stuck sa walang katapusang daan na ito magpakailanman. Pakiusap. Pagkaraan ng isang sandali, sumigla si Chu Zishuan, sinasabing, "Siyempre, mayroon akong pusong naghahanap ng Dao, at ito ay hindi kapani-paniwalang matatag." Pagkalipas ng 4 na oras, isang system notification ang lumitaw. Shushan Mountain Path Secret Realm Trial Complete. Tinitigan ng lahat ang notification. Isang pinaghalong pagtataka at kagalakan ang bumalot sa kanila. Ilang sandali pagkatapos, kung saan nakatayo ang apat na sinag ng gintong liwanag ang bumaba mula sa langit, mga gantimpala para sa pagkumpleto ng pagsubok. Bawat sinag ay nagdala ng isang maliit na bowl ang kasing laki ng kamao. Isa-isa, inabot nila at kinuha ang kanilang premyo. Ang kanilang mga mukha ay nagliwanag sa pag-asa at kuryusidad. Isang system message ang sumunod. Ang mga miyembro na nakumpleto ang pagsubok ay tumatanggap ng isang espesyal na gantimpala, ang Shushan Mountain Token. Pagkatapos, isang malaking dibdib ang lumitaw mula sa lupa. Isang notification ang kumislap na nag-aanunsyo ng pamamahagi ng mga gantimpala at nagbibigay ng pahintulot na umalis sa instance anumang oras. Ipinaliwanag pa ng notification na ang instance ay hindi na maa-access pagkatapos, magiging isang karaniwang instance para sa lahat. Sa kamay ni Bai nakalagay ang isang Shushan Mountain Token, ang mga detalye nito ay ipinapakita sa loob ng sistema. Isang espesyal na item na nagbibigay ng titulo na Shushan Mountain Disciple sa pagmamay-ari. Ang titulo na ito, inihayag ng sistema, ay nagpahintulot sa pag-access sa isang espesyal na Shushan Mountain Map para sa mga level 10 hanggang 89. Ang token ay soulbound, hindi maikakalakal, hindi mapapabuti o maipapahiram.
Tinitigan ito ni Bai, bumubulong, level 10 hanggang 89. Iyan ay isang malaking map, bulong niya. Tunay na makapangyarihan ng Shushan Mountain. Ang isip ni Bai ay mabilis na gumalaw, nagbubuo ng mga plano sa gitna ng maraming gawain na nakalatag sa harap niya. Ang kanyang pinakamadaliang layunin ay kunin ang pangalawang Tier 3 S-rank scroll at kumpletuhin ang quest ni Leo upang isulong ang kanyang klase. Ang pagkabigo na gawin ito ay nangangahulugang ma-stuck sa level 10. Pagkatapos ng class advancement, nagpasya siya, babalik ako sa Shushan Mountain at tingnan ko kung ano ang nangyayari. Samantala, si Chu Zishuan ay nabighani sa malaking dibdib na kanilang natanggap. Nilapitan niya ito ng sabik, nag-aalangan na buksan ito bago kumonsulta kay Bai. Boss, sabi niya, ikaw ang pumili ng mga gantimpala muna. Humakbang si Bai pasulong. Salamat, sagot niya. Chu Zishuan, halos nanginginig sa kagalakan, tumangala at sinabi, ang boss ang unang pipili. Si Mang Ming ang pangalawa, si Jinshu Baoko, nakahawak sa Shushan Mountain Token ay halos hindi mapigilan ang kanyang kagalakan. Hindi mo na kailangang mag-iwan ng anuman para sa akin, giit niya, nakangiti. Sapat na ang matanggap ko lang ang token na ito. Ang eksena ay lumipat pabalik sa Motovilla. Pagkatapos ng kanilang mga pagsubok sa loob ng Secret Realm, nagising si Bai sa kanyang malambot na kama. Dinilat niya ang kanyang mga mata upang makita ang dalawang magagandang kapatid na babae, sina Yano at Yanchi, na nasa tabi na niya. Si Yano, ang kanyang mukha ay nagliwanag sa ginhawa, ay binati siya ng mainit. Gising ka na. Si Yanchi, nakatayo ng mas malayo, ay nagkunwari ng kawalang interes bagaman halata ang kanyang pag-aalala. Ngumisi siya, natutulog sa malawak na liwanag ng araw. Siguro mahina ka. Nagunat si Bai, sumandal sa kanyang siko upang magbiro. Ako mahina, kahit gamitin mo ang iyong buong spiritual body strength, hindi mo mahahawakan ang aking pisikal na anyo. Paano mo ako matatalo? Si Yanchi, na nakaligtaan ang presensya ni Bai, ay sinamantala ang pagkakataon na hamanin siya. Siya ay nanukso at nagmalaki. Gusto mo bang subukan ang teoryang iyan? Taya ko matatalo kita sa loob ng 3 segundo. Ibinaba ni Bai ang kanyang mga binti mula sa kama. Naintriga, habang ako ay nasa Secret Realm, inihayag niya, nakakuha ako ng isang skill book na perpekto para sa iyo. Tumayo siya, hawak ang Unwavering Spirit Technique at lumapit kay Yanchi. Ang kanyang boses ay puno ng mapaglarong hamon. Patumbahin mo ako at magiging iyo ang skill na ito. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita si Yanchi na nakahiga sa sahig, hirap huminga. Siya ay humihingal at mahinang umamin na hindi na niya kaya. Halos wala na ang kanyang lakas at pakiramdam niya ay malapit na siyang maglaho. Si Yano, pagod din, ay sumang-ayon at halos hindi makapagsalita. Si Bai ay nanatiling nakaupo ng mahinahon sa kama, ganap na hindi apektado.
Tiningnan niya sila at itinuro ang halatang agwat sa lakas sa pagitan nila. Pinaalalahanan niya sila na hindi man lang siya lumaban sa panahon ng kanilang hamon. Si Yanchi, humihinga pa rin, ay biglang nagtanong sa kanya. Gusto niyang malaman kung mayroon siyang taong gusto. Nagtataka rin siya kung kailangan ba niyang laging mag-ingat kapag nakikipag-ugnayan sa iba. Sumagot si Bai ng walang pag-aalinlangan. Ipinaliwanag niya na ang kanyang katawan ay natural na malakas, ngunit mayroon siyang ganap na kontrol sa kanyang lakas. Pagkatapos ay dinampot niya ang steelbook sa kanyang kamay at casual na itinapon ito patungo sa mga kapatid na babae. Kinilala niya ang kanilang pagsisikap at sinabi sa kanila na karapat-dapat sila sa isang gantimpala. Sinubukan ni Yanchi na saluhin ang libro, ngunit dumulas ito sa kanyang mga kamay at nahulog sa sahig. Binigyan siya ni Bai ng isang kakaibang tingin, nalito sa nangyari. Nakahiga pa rin sa kanyang tiyan, nagbuntong hininga si Yanchi sa pagkatalo. Iminungkahi niya na dapat silang maghintay hanggang sa sila ay makabawi bago subukang matuto. Walang dahilan upang magmadali dahil ang libro ay hindi naman aalis. Tiniyak ni Bai sa kanila na maaari nila itong matutunan kahit kailan nila gusto. Wala itong epekto sa kanya. Pagkatapos ay binanggit niya na mayroon siyang sariling mga bagay na dapat asikasuhin ngayon. Tumingin sa kanya si Yano nang may pag-aalala. Pinaalalahanan niya siya na nangako siyang dadalhin sila sa River City. Nagtaka siya kung umaalis na siya. Ipinaliwanag ni Bai na may mas mahalagang bagay ang dumating. Tiniyak niya sa kanila na isasama niya sila kapag siya ay bumalik. Pagkatapos sabihin ito, inabot niya ang kanyang kamay at isang pulang scroll ang lumitaw sa kanyang palad. Tumango si Yano sa pag-unawa. Tinanggap niya ang kanyang desisyon at sinabing maghihintay sila sa kanyang pagbabalik. Hawak ni Bai ang Demon Hunter Promotion Test Scroll ng S-grade sa kanyang kamay. Alam niya na naabot na niya ang mga limitasyon ng kanyang kasalukuyang lakas. Dumating na ang oras upang makuha ang SSS Level Promotion Scroll mula sa Abyss. Nag-isip siya tungkol sa kanyang sitwasyon. Kung hindi niya kukumpletuhin ang task ni Leo, mananatili siyang stuck sa level 10 magpakailanman. Walang daan pasulong maliban kung gagawin niya ang hakbang na ito. Isang notification ang biglang lumitaw sa harap niya, nagbibigay ng impormasyon tungkol sa Demon Hunter Promotion Test Scroll ng S-grade. Ang espesyal at bihirang item na ito ay maaari lamang makuha kapag ang unang Pure Blood Demon Species creature ay natalo. Ang pagkumpleto sa task ay magbabago sa scroll sa isang opisyal na Demon Hunter Promotion Scroll.
Binigyan siya ng sistema ng pagpipilian, oo o hindi. Naalala ni Bai noong una niyang nakuha ang scroll na ito. Noong panahong iyon, wala siyang mga plano na ituloy ang SSS level promotion scroll. Ang hamon ay kilala na napakahirap na maging ang mga Diyos ay nabigo na itong lagpasan. Ngunit ngayon, nang walang ibang palatandaan. Sa isa pang SSS scroll, wala siyang pagpipilian kundi kumuha ng risk. Ginawa niya ang kanyang desisyon at pinili ang oo. Sa mismong sumunod na sandali, nagbago ang kanyang paligid at natagpuan niya ang sarili sa unang layer ng abyss. Ang buong tanawin ay kahawig ng isang pangitain ng impyerno na may pulang lupain, tuyong mga bundok, at hindi mabilang na pulang mga demonyo na pumupuno sa lupain. Napansin siya ng isa sa mga demonyo at agad na nagrikto ng may pagkabigla. Humarap ito sa iba na hindi makapaniwala sa nakikita dahil apat na demonyo ang sumali sa pagsigaw ng may pagkalito. Isang tao ang pumasok sa abyss. Isang mabangis na boses ang bumangon mula sa karamihan. Ang isa sa mga demonyo ay inutusan ang iba na lamunin siya. Nanatiling kalmado si Bai. Naalala niya kung paano sa kanyang nakaraang buhay, pagkatapos maging demon hunter, madalas siyang nakikipagsapalaran sa abyss. Nakatayo rito ngayon, ang lugar ay kakaibang pakiramdam na parang bahay. Tatlong demonyo ang sumugod sa kanya, handang umatake. Bago pa sila makarating sa kanya, ang lahat ng tatlong espada ni Bai ay lumitaw at tumusok sa bawat isa sa kanila sa himpapawid, na agad na nagtapos sa kanila. Inayos ni Bai ang kanyang mga guwantes habang lumilitaw ang isang system notification. Nag-update ang task progress na nagpapakita na natalo niya ang tatlong fallen demons mula sa 100. Tiningnan niya ang mga kinakailangan ng task sa sistema. Kinumpirma ng mga detalye na ang paggamit ng scroll ay nagdadala sa kanya sa unang layer ng abyss. Upang makumplito ang task at umalis, kailangan niyang alisin ang 100 inferior demons at 100 fallen demons. Isinasaalang-alang niya ang kanyang susunod na hakbang. Ang pagkumpleto sa task ay pipilitin siyang umalis sa abyss na hindi niya gusto. Ang kanyang totoong layunin ay mas malalim, ang pagsubok ng Abyss Well. Nagpasya siyang magpigil at iwasan na matapos ang task ng napakabilis. Isang araw ang lumipas, ang mga demonyo ay patuloy na sumusunod sa kanya ng walang humpay. Mabilis siyang gumagalaw sa abyss, hindi pinapansin ang mga ito. Natagpuan niya ang sitwasyon na nakakabigo. Ang task ay nananatiling hindi natapos dahil ang unang layer ng abyss ay napuno ng napakaraming fallen demons at inferior demons.
Ang kanilang walang katapusang bilang ay nagpapahirap sa pag-alis sa kanila. Ang mas masahol pa, sila ay mga nilalang na walang isip na walang ginawa kundi habulin siya ng walang katapusan. Sa tuwing nawawalan siya ng isang grupo, mabilis na nagtitipon ang isa pa sa sandaling bumagal siya. Ang kanyang atensyon ay lumipat sa isang bundok na puno ng lava sa malayo. Agad niyang napagtanto kung ano ang nangyari. Sumabog ang Abyss Well. Ang masamang kapalaran ay tumama sa pinakamasamang oras. Bagaman ang pagsabog ay hindi nakakaapekto sa pagsubok mismo, binaha nito ang abyss ng malakas na enerhiya. Ang pagdami na ito ay nagpapalakas sa bawat demon-blooded creature, na nagpapahintulot sa kanila na maging mas mapanganib. Ang pagsabog ay nagpapadala ng malalaking tipak ng bato na lumilipad sa lahat ng direksyon. Mabilis siyang gumagalaw upang umiwas sa mga ito habang iniiwasan din ang mga demonyo na humahabol pa rin sa kanya. Naalala niya na ang pagsabog na ito ay maglalabas din ng hindi mabilang na demon blood eggs, na humahantong sa kapanganakan ng maraming bagong nilalang na demonyo. Ang bilang ng mga kalaban sa abyss ay tataas lamang mula rito. Kumainit ang kanyang mga mata habang nakatingin siya sa kalangitan. Sampu-sampung libong demonyo ang bumababa mula sa itaas, nagbubuhos sa larangan ng labanan. Hindi siya maaaring huminto ngayon. Kung babagal siya, ganap siyang mapapalibutan. Isang bagong pag-aalala ang lumitaw. Kung hindi niya sinasadyang makumplito ang task habang nakikipaglaban upang makalabas, agad siyang ipadadala palabas ng abyss. Iyon ay sisira sa kanyang buong plano. Wala siyang pagpipilian kundi lumaban ng maingat at iwasan na matapos ang misyon ng napakabilis. Isang espada ang biglang lumipad patungo kay Bai, ngunit umiwas siya ng walang kahirap-hirap nang hindi nababali ang kanyang pagtuon. Isang demonyo ang lumitaw sa malayo at lumapag sa espada, ang kanyang matatalim na mata ay nakakandado sa kanya na may malinaw na kagalakan sa kanyang boses. Ipinahayag ng demonyo sa wika ng demonyo na nakahanap siya ng isang masarap na pagkain para sa kanyang sarili. Ito si Fergus, isang level 16 demon warrior. Mayabang na hinarap ni Fergus si Bai, na hinihingi na lumuhad siya at magpakita ng pasasalamat. Sinasabi niya na dapat maging karangalan kay Bai dahil malapit na siyang magsilbing susunod niyang pagkain. Pinag-aaralan ni Bai si Fergus ng maingat. Ang isang pure-blooded demon warrior ay hindi karaniwang nakikita sa unang layer ng abyss. Agad siyang naghinala na si Fergus ay nagmula sa mas malalim na level at tinanong siya tungkol dito sa wika ng demonyo. Kinumpirma ito ni Fergus ng may pagmamalaki. Pagkatapos ay nagpahayag siya ng pagtataka na si Bai, na walang ginawa kundi tumakas, ay maraming alam tungkol sa mga demonyo at maaari pang magsalita ng kanilang wika.
Gayunpaman, pinalampas niya ang kaalaman na ito bilang walang kabuluhan, na nagsasaad na hindi kailangang maunawaan ng pagkain ang kanyang master. Nanatiling kalmado si Bai at kinwestiyon ang pag-angkin ni Fergus na tumatakas lang siya. Itinuro niya na tanging ang mababang intelligence inferior demons at fallen demons lang ang humahabol sa kanya, na nagpapahiwatig na may dahilan sa likod nito. Hindi alam ni Fergus ang sagot, ngunit inalok niyang hayaan si Bai na magpaliwanag bago siya mamatay. Masungit niyang idinagdag na dahil sa awa, magsisimula siya sa pagkain muna ng kanyang ulo. Nang walang pag-aalinlangan, naglunsad si Fergus ng isang atake, nagmamadali ng diretso patungo kay Bai. Ibinigay ni Bai ang kanyang tugon sa pamamagitan ng pagkilos. Sa isang iglap, gumalaw siya ng may bilis na lampas sa kayang subaybayan ng demonyo. Maramihang espada ang lumitaw at sumala kay Fergus sa himpapawid, tinatabas siya pababa bago pa man siya makapagrikto. Sumigaw si Fergus ng may pagkalito. Ang kanyang boses ay nanginginig habang siya ay nagpupumilit na tanggapin ang nangyari. Imposible sana. Si Bai, nakatayo ng hindi naaabala, ay nagbigay ng kanyang huling salita sa wika ng demonyo. Isinasaad niya ang dahilan kung bakit tanging mga inferior demons lang ang humahabol sa kanya, dahil naalis na niya ang lahat ng iba pang species. Ang kanyang tingin ay lumipat sa larangan ng labanan. Sa paligid niya, mas maraming demonyo ang nagsisimulang mapisa mula sa mga demon blood eggs na nakakalat sa abyss. Ang sitwasyon ay nagiging mas mapanganib sa bawat segundo. Mabilis niyang tinasa ang lumalaking bilang at ginawa ang kanyang desisyon. Kung hindi siya aalis kaagad, ganap siyang mapapalibutan. Walang oras na dapat sayangin.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.